So, ayan, may nag-comment, sulit na sulit na yan. Kasi may sunblock na, may pa-collagen pa. So, ang tinutukoy niya guys ay ang ating new packaging ng Rosmar Rejuv Set natin. Grabe guys, di ba? Ayan na, sinasabi nila lagi na uh, low quality daw yung Rosmar product kasi ang pangit daw ng packaging. Ayan, lagi nilang nilalait yung packaging ko. Pero ngayon, imagine nyo guys, mura pa rin, pero quality na. Naging seven in one pa. six in one talaga siya guys, pero may pa-free collagen kasi ako ngayon. So, ayan guys, oh, pack. Sino ka dyan? Ibig sabihin, kapag ang C E O hindi for the tubo. Mm. Kitams? So, ayan guys, ganito siya. Ayan, na-unbox ko na, na-unplastic ko na tong isa. So, ang laman niya guys, meron siyang dalawang sabon. Kojic peeling. Siyempre, di ba, Rejuve nga nakaka-peel. And ating whitening soap. So, meron siyang toner na napakabango and super ganda, sealed na sealed. Ayan o, meron pa siyang sealed sa loob. <laughs> Ayan, tapos meron siyang dalawang cream. So, ito siya guys. Meron siyang uh, tinted sunscreen and meron siyang night cream. So, papakita ko na rin sa inyo. Kaso hindi ko siya ganong mabuksan dahil wala ako ganong kuko. Ayan siya guys. Ito yung panggabi. Mm, bawas ko na kasi yan. Ayan. Tapos, ito naman yung pang-umaga. Dito kayo magugulat kasi tinted sunscreen siya guys. Ayan siya. Grabe, diba? Imagine mo guys, tinted. Ayan oh. Grabe oh. Tinted sunscreen talaga siya guys. And nagbe-blend pa siya sa skin tone mo. And super bango niya kasi amoy kondensado. At take note guys, ang additional niya na free Rosmar Sunblock Spray. Ayan ang ating Milky Sunscreen Mist. Ayan. Ayan, imagine nyo guys, diba? Ayan. Kasi syempre kailangan mo mag-reapply ng sunscreen or sunblock every two to three hours para protektado yung ano mo sa araw. Tapos ayan nga, may pa-free collagen pa siya guys ngayon. May pa-free collagen po ang ating Rosmar Rejuv Set sa first batch. Kaya ano pang hinintay nyo, mag-check out na agad kayo. Dahil second batch wala na ha. Kaya sinasabi ko sa inyo, mag-check out na agad kayo. Huwag nyo sayangin yung pagkakataon. <laughs> Ayan, lalagay ko dito sa yellow basket. And take note guys, pwede yan sa twelve years old pataas, buntis at lactating. Ayan, two to three days pa lang magbabakbak ka na. No hydroquinone tretinoin. Ayan guys, it's a no, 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 no. Kaya super safe talagang gamitin. Super mild, walang pamumula, walang hapde, walang tiis ganda, pero magbabakbak ka in just two to three days. Kaya check out na!